May naniniwala, may nagtataka at may nagdududa. Ganito ang reaksyon ng mga taga-Koronadal sa rebelasyon ni Senator Imee Marcos na pagiging drug addict umano ng kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May ilang tagalungsod na kinwestiyon ang motibo ni Senator Imee sa kanyang rebelasyon. May naniniwala naman na ginawa ito ng senadora for political gain. Habang mayroon namang nagsabi na hindi nito maatim ang ginawang paglaglag ni Senator Imee sa kanyang kapatid. Hamon naman ng ilang mga tagalungsod sa Pangulo para matuldukan ang issue, magpa-drug test. May nagsabi naman ang rebelasyon ng senadora ay lalo pa magpapahirap sa maraming mga Pilipino. Sinabi naman ng isang senior citizen na para magtagal sa pwesto, kailangan ng Pangulo na ayusin ang kanyang sarili.
Biskan ano pa ka kalain sang utod nimo, hindi ko kaya pakahuyan sa tanang tao nga pareho lamang kami sang apelyido.
Sa akon siguro may gagamit gid kay asa subong hindi siya magpa-drug test.
Hambal ko lang, sir, daw tuod gid guro, sir, kay gapanago si Bongbong. Hasta subong way gapakita.
Hindi ko lang sure eh kung tuod man na o panira bala sa utod niya, haw.
Ang tinig ng ilang mga taga-Koronadal. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.